Ups. Ayan, hello po, good evening po. Ito oh. Ah, bago ako ano, matulog, ayan, magmemeryenda muna ako ng ano, J C O. Ayan, J C O na donut. Ayan oh. Kasi, ano, lumabas yung aking anak, silang mag-asawa. Pumunta sila ng ano, M O A kanina. Tapos ito, may dalang pasalubong na J C O donut. Tingnan ko nga ano bang, yung favorite ko kasi dito yung ano eh. Ayan, yung Bavarian. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung Bavarian. Ang favorite ko. Yan. Dalawa. Tapos ito naman. Ano naman class? Anong naman ito? Ano naman yung flavor nitong isa? Saan ba? Bukasan dito sa kabila. Ayan, oh. Ay, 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 ay. Ayan, may nakadikit pa pala dito. Ay. Ito naman sa kabila. Ay, dito eh. Ito. Ayan. Ayun, uy. Parehas. Yan oh, parehas lang naman oh. Parehas na flavor. Ayan kasi ano eh, ito yung mga favorite namin eh. Kaysa yung may mga ibang ano, matatamis. Ayan, oh, favorite namin yan. Ayan. Ayan. Ayan, parehas lang naman pala. Ayan, kakain muna ang lola nyo. May merienda. Kasi, hindi nga ako naka, ano, nagmerienda pagdating nila ng mga six. Kasi, kumain kami dun sa ano, sa kantin ng kapatid ko. Ayan, kasi busog pa ako. Ayan, oh. Kaya ito na lang ang aking kakainin. Yan po. Yan. May merienda ang lola niyo. Namiss ko tong ano eh. Namiss ko itong J C O na donut. Namiss ko. Ayan. Partnera ng Sprite. Ayan po. Namiss ko to ang J C O. Yung pinili lang talaga nila yung ano namin eh, yung favorite namin na flavor. Ayan, parehas lang na klase. Kasi noong nakaraan, yung mayroon mga ano, yung iba, hindi kami nasarapan dun sa iba. Ayan, ayan, ayan. Teka lang. Ay, ito yung ito.
Ito. Ah. Ayan, oh. Ayan po tayo. Ayan. Kain, merienda, merienda. Mm. Bago matulog, magmerienda muna. Mm. Mm. Sarap. Ay, pala naman pa yan sa loob po. Mm. Masarap. Sarap talaga to. Ay, palaman sa gitna. Mm. Ano yun? Palaman sa gitna, oh. Masarap yan, oh. Mm.
Tapos, alin may isa? Kasi hindi ako nakakain ng ano, maayos ng kanin. Kasi nga, busog pa ako kanina. Eh, ano, yung ulam namin, yung ano, yung prinito ko yung binili pa namin doon sa Boracay na ano, yung daing. <laughs> Ayun. Kasi nga umalis sila kaninang tang umaga. Tapos ako lang mag-isa dito sa bahay. Hindi na ako nagsaing. Hindi na ako nagluto. O, yung mga tira-tira na lang dyan, yun na lang inulam namin. Tapos, hindi na ako nakakain ng kanin ng maayos. Kunti lang, ilang subo lang. Kasi busog pa nga ako pag merienda doon sa ano, sa kantin ng kapatid ko. Tapos, ito, ayang oras na. O, katapos na ako ng mga hugasan. Kaya bago ako umakyat doon sa kwarto, ito, magmimerienda muna ako ng donut. Mm. Mm. Ang palaman ito, oh. Sa gitna. Mm. Parang ano. Mm. Ang pait. Pait ng lasa nung nasa gitnang palaman. Kalimutan ko na tawag dito eh. Yung ang, hindi naman ito yung peanut eh. Yung ano ba ito yung nakalimutan ko na isang klaseng palaman. Mm. Mm. <laughs> <laughs> Mm. Ang pala pala sa gitna dito. Ang bandang dulo. Mm. Busog na ako. Mm. Nag-ano ko kasi kanina eh. Ano, kaninang umaga, nag-general cleaning ako. Kasi, mula nga nung dumating kami, galing dun sa ano, Boracay. Hindi pa ako nakapag-general cleaning kasi, ano, nung umalis, kanina lang, umalis sila. Mag-asawa, kaya ako lang mag-isa dito, kaya nag-general cleaning ako. Tapos, ayun, nung bandang alas tres na nga, umalis na ako at pumunta na ako doon sa shop. Tapos, pumunta na rin kami doon sa kantin ng kapatid ko sa Black Ice, Santa Cristina Dos. Yun, doon sa kantin. Nagmerienda kami doon ng aking, ano, ang pinsan-pinsan ko doon. Ayan. Yun ang aming meeting place <laughs> sa kantin ng ano ko, kapatid ko. Pag gusto namin magmerienda, ayun, doon kami nag-iipon. Ayan, kaming lima. Lima kami doon. Yung isa yung kapatid ko doon. Yun. Mm. Mm. Sarap.
Ayan, busog na ako. Nakadalawa na ako. Okay na yan. Busog na ang lola nyo. Ayan. Bukas naman. Ayan po. Ang lakas ng ulan kanina eh. Parang kala mo may bagyo. Nagbaha doon sa kalsada oh. Ayan, yung bandang ano na. Mga alas tres y media. Biglang bumuhos yung ulan. Ang lakas. Parang kala mo may bagyo. Nagbaha doon sa labasan, sa kalsada. Ayan po. Thank you, thank you, thank you for watching. Up.